Stop, look, and listen. Yan guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa ating YouTube channel. At kumusta na po kayong lahat, guys? Kumusta na po yung inyong pag-aral? At marami na bang natutunan o malapit na bang sasabog ang <laughs> inyong mga ulo sa kakasaulo ng mga Korean words, Korean vocabulary? Okay? At ngayon guys, ay napakalapit na po ang exam. Ilang araw na lang, wala na pong isang buwan. Kaya talagang pataas ng pataas ang pressure sa inyong mga utak at kaba sa puso. Okay? Kaya aagapan po natin yan guys pa habang maaga pa po. At kung ikaw ay kukunti pa lang ang natutunan mong Korean language o Korean word vocabulary, kukunti pa lang ang nasa ulo mo, ay posible pa rin po guys na papasa po yan. Huwag po kayong mag-alala. Okay? Kasi ako guys, napaka-iksing panahon lang ang naging pag-aaral ko. 2 weeks lang po ako sa KLC. At nagawa ko pa rin ipasa ang EPS topik exam kasi sa tulong ng mga strategy na ginawa ko guys. Kaya wala po akong sawa na magsishare sa inyo ng mga strategy. At yung mga na-share ko po ng mga strategy guys ay wag po ninyong kalimutan yun. Panoorin niyo po uli para maalala niyo po na ito po ang dapat na gawin. Okay? Kung kukunti lang ang mga nasa ulo mong vocabulary, ay walang problema yan guys. Kaya pong ipasa yan. Okay? Ito po yung pwedeng paraan na gawin po natin guys. Kukuha po tayo ng mga keyword na kailangan po natin para makatulong maipasa yung exam. Saan po tayo kukuha? Sa mga previous na exam, mag-search po tayo sa YouTube. At yung mga tanong ay doon po tayo kukuha ng mga keyword. Okay? Tulad ng na-share ko po sa inyo guys, yung Yuka Wonjik technique ito. At paano natin madaling makuha ang tamang sagot kahit hindi po natin naintindihan yung tanong. Okay? Huwag niyo pong kalimutan yan guys. Napaka-effective po yan. At sa mga mahabang paragraph naman guys ay itong sentence connector po ang kailangan po natin. Panoorin niyo po ulit guys para mapag-aralan nyo ang dapat gawin sa mga mahabang paragraph. Okay? Napakadali lang kasing kunin yung tamang sagot. Hanapin nyo lang kung saan naroon yung sentence connector. Katabi lang po ng tuldok yan at doon nyo na hanapin yung tamang sagot. Okay? Napakadali lang guys. At kung sakali na walang sentence connector sa mahabang paragraph, ay may strategy din po tayo niyan guys. Ito po yun. Panoorin nyo po uli. Baka nalimutan nyo guys. Kasi napakalapit na ng exam. Walang ibang paraan. Kung ikaw ay kapiranggot lang ang baon mong vocabulary, ay wala po talagang ibang paraan para maipasa yung exam.
Itong mga keyword at mga strategy na effective po. Itong mga mahabang paragraph kasi guys, dito po kayo mauubusan ng oras. Kaya kailangan po talaga ninyo na may strategy po kayo. Kaya nito, walang sentence connector. Ano po ang gagawin po natin? Gaya ng sabi ko po sa inyo na basahin nyo lang ang tanong, tapos kunin yung keyword. Kapag naintindihan nyo na po yung tanong guys, diretso na po kayo sa choices. Huwag niyo munang basahin yung paragraph kasi mauubusan po kayo ng oras dyan sa ka-analyze kung ano po yung ibig sabihin. Diretso na po kayo sa choices guys at tingnan niyo po kung nandun ba sa paragraph ang binanggit sa choices. Okay? At kung sakali kung incorrect yung pinahanap ay yung wala sa paragraph ang isasagot po natin. Okay? Lagi niyo pong tandaan yan guys kasi wala na pong ibang paraan <laughs> para mapasa po kayo sa exam guys kung hindi niyo pa kayang maintindihan yung mga sentence guys. Walang ibang paraan. Mga keyword na lang talaga yung pag-asa natin para maipasa po natin yung exam. At saka yung tinatawag nilang champa, hindi na. Okay? <laughs> Paalala lang po sa inyo guys na kung malapit na po yung exam, huwag niyo nang pressurein ang inyong mga utak guys sa ulo ng mga vocabulary. Magbasa-basa na lang kayo guys, huwag na po kayong todo aral kasi hindi na po nakakatulong po yan guys. Okay? Baka malimutan nyo lahat yung mga sinuhulo nyo sa ganyang paraan guys. Magpahinga kayo, mag-vitamins kayo, matulog kayo ng maaga, at basa-basa lang ang gagawin nyo po guys, pag may time. Okay? At good luck po sa inyong lahat guys. Sana po ay papasa po kayo sa exam at balitaan nyo naman ako guys kung ano po yung naging <laughs> resulta ng exam. Huwag po kayong mahiya para na magawan po natin ng vlog ang mga resulta sa exam, yung naging exam, kung may lumalabas ba sa mga na-share ko pong mga strategy o kung wala. Okay? At para naman po sa inyong mga katanungan guys, ay mag-comment lang po kayo sa comment box at sasagutin ko po lahat ang inyong mga tanong guys pag kaya ko pong sagutin. Pag hindi ko <laughs> kaya sagutin guys, hindi ko po sasagutin yan. Okay? Mag-heart lang po ako.